Ayan. Ito yung barakong ipaparaffle nila Kuya Jake. <laughs>
Ito mo, oh. Ito yung sinabi sa akin nung ano, pag bibili lang daw ako nung halagang 4,000 daw yon.
Ayan.
Ano raw yan, tawag niyan, sasalpak na lang.
Opo, opo.
Kasi nung
Oh, yung ano, yung starter. Ayan, sabi ni Kuya Jake, wala raw starter to dahil hindi pa button tong ganitong modelo. Pero kahit na to hindi button, sa halagang 100, magkaka-tricycle ka na. Ibang usapin, yung 100 mo, magiging tricycle.
panahon kasi na,
Oo. Oo. Eh kahit na, sa halagang 100 naman, kung tatama ka ng ganito, di ba?
oo.
Okay na rin. Di ba? Yan, ipaparaffle nila. Yan, biyaheng Villaverde, kinukulayan pa lang. Lalagyan ng ano, ng body number. Yan, ipaparaffle nyo sa Mayo 1, di ba?
Oo.
Ayan, sa Mayo 1.
Wala pang ano, sticker niya nung pagkabili, oh, di ba?
Oo nga, andyan pa yung sticker ng pagkakabili ng motor.
Tama, oh, di,
Pero na-change motor raw pala to.
ha?
Na-change motor na kay Mervin.
Ibang pangalan na ni Merwin yan.
Ayan.
Pati din niya, pati rehistro.
Ayan. Rehistrado pa siya, di ba?
Rehistrado siya.
Biyaheng Villaverde.
Oo. Pag na, ang mananalo sa raffle nito, sasakyan na lang niya, bibiyahe na siya.
Oo nga, ayun nga, ganun daw. Pag sa halagang 100, pag nanalo ka, sasakyan mo na lang, biyahe ka na. Yan. Paparaffle nila sa Mayo 1. Biyaheng Villaverde. At yan yung body number, 013G. 100 lang ang kada ticket. <laughs> Yan. Hindi na kasi naiba biyahe eh. Kaya ganon. Kaya yung mananalo nito, swerte. Ha? Dahil sa halagang 100 lang, magkaka-tricycle ka na. Di ba? Gulong na ito, original pa, mula nung binili.
Wala pa napapalitan.
Wala pang napapalitan. Kaya yung mananalo na ito, swerte talaga. Sa halagang 100, magkakabarako kayo.
Paparapol namin yan.
Biyahe na lang po pag tinamaan nyo to. Wala nang entrance-entrance. Eh, yun nga rin ibang plano ng ibang kasamahan ko, yung mga 125 pa motor.
Oo.
Pag nanalo sila, kukunin nila yung motor.
Ilang sandali na lang matatapos na yung body number at yung taas na lang ang kakabitan. Kasi sa amin ano eh, yun nga, kahit na Motorstar pa siya, kahit na Rusi pa siya, basta yung mga driver maalaga.
Oo.
Tumatagal naman po. Eh lalo na to, barako pa. Di ba? Kaya nasa nag-aalaga lang talaga yan kung paano mo patatagalin yung tricycle na nasa sayo.
Oo nga eh. Bata nga niya parang ano, parang kotse. Yung ginamit mo, parang kotse.
Alam mo katods, ang swerte, bigla-bigla na lang dumarating yan eh. Malay mo sa'yo nakatakda ang unit na ito.
So yun na nga, tapos ang pinturahan.
Ano to gagawin? Kakarbatin ko to?
O, pupunta na kami sa kanila para kunin na yung mga ticket na siguro kuha ko ng mga 15 pieces sa ticket para i-distribute sa pilahan namin sa NBM. Susunod ako sa kanya pag abante niya.
Jess Cab Channel.